Ito na guys, yung aking niluto. Ang takway. Ito po siya. Ang takway natin. Kakainin ko siya ngayon. So guys, kakainin ko na yung takway na niluto ko. So ito siya, oh. Malambot. Yung takway na niluto ko. Kain tayo. So maaga kasi ako gabi. Nagluto na ako ng gabi para sa umaga. Maaga na ako makapunta ng school. So niluto ko siya ng gabi. Tapos ininit ko lang ng umaga para magsasaing na lang ako sa umaga. Mahirap kasi pag nagkasabay-sabay kami ng mga kasama ko sa bahay, baka may possibility na malita. So yun yung daily routine ko na. So pinipilit ko ng maagang pumasok. Tikman natin yung niluto ko. Mabango siya, nilagyan ko kasi siya ng star anise tsaka yung laurel. Pero na parang napadami yata yung star anise ko. Dapat pala ano lang, isang piraso lang. Mabango na siya. Oh, masarap naman to. Ano, pang tatlong beses ko na itong ginawa na lutuin tong takway. Ano nga lang, makati siya pag yung gugulayin mo. Kumbaga, hihiwain mo, tatanggalin mo yung dumi, kailangan naka-plastic yung kamay mo para hindi makati yung kamay mo. Kasi nung unang luto ko nito, hindi kasi ako na-inform na makati pala to. Kaya ang ginawa ko nun, bare hand, nung naghuhugas na ako ng takway, nangati, biglang nangati yung kamay ko, matagal siya matanggal. Kaya nung pangalawang beses at pangatlong beses kagabi, yun, naglagay na ako ng plastic para hindi makati. Ang sarap. Inadobo ko lang to guys. Adobo. Pwede naman itong igata. Kasi baka maano lang, baka mapanis yung gata na nabibili ko kasi alam niya na, tumadali ang ano lang. Sarap. Na ano ko yung amoy ng star anise. Ito din, no? Dapat ba, konti lang nilagay ko. Ay, pwede hindi na lang kayo maglagay ng ganun. Okay lang kahit laurel.
Dinamihan ko na to kasi yung kalahati pang tanghalian. So, isang lutuan na lang para tipid sa gasto. Sa mahal ang bilihin ngayon, kailangan mo na rin talaga mag... Medyo napaalat ako ng timpla. So, bantayan nyo lang yung pag magluluto kayo ng TAKWAY. Tansyahin nyo lang yung toyo na ilalagay. Kasi napaalat eh. Dapat pala hindi na ako naglagay ng star anise, nakakaluna. Amoy. Ako pa lang ang tao sa faculty. Sobrang aga ko ngayon. 5:58 ako. 5:56 ako dumating dito sa school. Naka-intentional naman kasi meron pa akong check-checkan na na summative assessment. Kaya inagahan ko na. Para mamayang hapon, maaga na rin ako umuwi. So, ganito lang yan. Pag maaga ka pumasok, kailangan maaga ka rin umuwi. Pag late, syempre, yung oras, magpapalit ka rin ng uwi para quits. Flex ko nga pala, ito yung pang Tuesday namin uniform. Favorite ko tong uniform na to. Manipis lang siya, tapos, hello. <laughs> Kasama na ako ng teacher. Kain, share. Thank you po.
Don't skip the video guys, nasa dulo yung kung paano ko siya niluto. Panoorin nyo. Hello guys, for today's video ay magluluto tayo ng takway. Yan ang takway. So, ito. Bago ko siya hugasan, tatanggalan ko muna siya ng balat. Tas, hahati-hatiin ko siya parang nagugulay lang tayo ng sitaw. So, gumamit din ako ng plastic para hindi makati. Kasi kapag walang plastic, nako, asahan nyo makati. Mangangati yung kamay nyo. Kaya ito, para makasigurado, bago ko siya hugasan, nagamit muna ako ng plastic, tapos separate ko lang yung
Ito na yung takway.
Yung pinagbalatan. So, yan na. Tapos na nating gayatin ang takway.
Hinugasan natin ang takway.
Siyempre, lilinisan naman natin yan kasi hindi ko nga yan nilinisan. So, yan, kumuha ako ng malaking lalagyan, ng kaserola. At huhugasan na natin yung matanggal yung dumi. Yan. Diba? Huhugasan natin siguro mga 3 beses para ma-sure natin na malinis. So, after nyong linisin niya, magluto na tayo. Nag-init ako ng kaldero. Ay, kaserola pala. So, ayan, naglagay na ako ng mantika.
Tapos mainit na, nilagay ko na yung bawang sibuyas na hindi ko ginayat masyado. <laughs> Tinamad maggayat. Basta ginayat ko lang. Yan, okay. Tapos nilagay ko na yung takway. Inisa-isa ko kasi nga, oh, baka makati. Makati kasi sa kamay yan. Tsaka madakta din. Ayan, inisa-isa ko. Ayan. So, hindi na natin siya haluin. Ilagay nyo lang. Yan, nilagay ko na. Tinamad na akong mag-isa-isa. Tapos, tatakpan nyo na yan. Huwag nyo siyang hahaluin kasi makati yan. Magiging makati. So, naglagay ako ng tubig. Syempre, baka masunog. Yan, naglagay lang ako ng tamang tubig. Huwag nyo masyadong damihan. Siguro, yung sapat lang na, ano, sapat lang. Okay, na sabaw. Pangsabaw. Tapos, naglagay na rin ako ng laurel at saka ng star anise. Bago ko siya takpan. At naglagay din ako ng konting suka. Kasi ia-adobo ko. Kasi wala akong panggata eh. Baka kasi mapanis yung gata pag ginato. Kasi gabi ko na yan niluto. Ayan. Tapos, toyo. Naglagay na rin ako ng toyo. Na, dyan, napadami ako. Na, kayo na. Depende yan sa inyo kung, ano, kung dadamihan nyo yung toyo or sakto lang. Pwede kayong gumamit ng measuring cup. Ako kasi tinantya-tantya ko lang. Yan, tinakloban ko na. Hintayin na lang natin siyang kumulo. Okay, huwag nyo siyang hahaluin. Basta hintayin nyo lang siya na lumambot at maluto. Okay, kapag okay na, medyo malambot na, lagyan natin ng paminta. Or kung matabang, lagyan nyo ng asin.
Ito na siya, guys. Ayan, malambot na.
Ayan. Diba? Ang sarap, ang bango. Gawa nung ano, laurel at saka yung star anise.
Malambot na siya.
Yun yung nagpabango sa kanya. So, ayan guys, oh, lutong-luto na. Basta hintayin nyo lang siyang malambot. Basta malambot na malambot na. Luto na yan. Enjoy! See you in my next video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Share nyo na para madami tayong subscribers at watch hours.